Ano nga nahimo kong Katoliko? Bakit Katolikong simbahan ang aking napili sa lahat ng simbahan sa buong mundo? Marami nagsasabi, "Bakit Katoliko pa? Marami naman diyang magandang simbahan. Itong Baptist, madali lang ang kanilang kaligtasan. Magtiwala ka lang, tanggapin mo lang si Jesus, sapat na." Ganyan lang ba kaisip? Hindi kailanman sinabi ni Jesus na, "Pedro, magpaduplicate ka, ibigay mo kay Manalo, ibigay mo kay Soriano, ibigay mo kay Ellen G. White, ibigay mo kay Soriano, or sino pa ba, si Quiboloy, at lahat ng mga founders," dahil alam ng Diyos na lalong magkawatak-watak at magkagulo kung maraming iduplicate ni Pedro. <laughs> Nagkagulo nga tayo ngayon na isa lang. Amen?
Amen.
Nagkagulo, gulong-gulo ang buong mundo. 1521, gi-introduce ang Kristyanismo ug ang pagtuo nga ilahang gipaila-ila, pagtuong Katoliko, dili pagtuong Iglesia. Dahil kung ang gisuwat ni Yui Villame, and that's the beginning of Iglesia ni Cristo. <laughs> Di mag-Iglesia ni Cristo ko. And that's the beginning of Jehovah's Witness. <laughs> And that's the beginning of the Dating Daan. O, di Katoliko ang akong gipili kay sukad pa kaniadto, Katoliko ang naguna. Hain ra man ning mga nanungaan ni atong mga kasilinganan. O kinsa ning karon lang nanguna, dito pa tang tuo. Di ba? Tungod kay nahaylo ta, dili lang sa bugas o mga dilata, nahaylo ta sa ilang pagka maayo haniti kayo mag-memorize. Timaan silang pagkahaniti mag-memorize sa mga bersikulo kapitulo. Oh, nakiko-operate ang laway. Basta ang laway lang yun, palsik-palsik lang ang laway, kahit memorize nila. Hastang kung singot, tulo-tulo, i-memorize nila. Ang mga Katoliko po nang minog, maayo gini si Pastor da, tinuod yun ni, kay sipit ni Pastor Biblia.
Mahulog.